Tayo, blessed na blessed tayo nung panahon natin. Bakit, Dok? Nakapaglaro tayo sa kalsada eh. Totoo, hindi? Tumbang preso, patintero, luksong baka, Chinese garter, piko, agawang base, tagu-taguan. Tama? O ngayon, Dok, kung nakapaglaro tayo sa kalsada, anong koneksyon? Ito ang koneksyon. During those times, pinagpawisan tayo. Naarawan tayo. Nakapag-ehersisyo tayo. At higit sa lahat, pakinggan mo ko, shh, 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 nagkaroon tayo ng maraming kaibigan. Tama? Pero that was before. Ngayon, may kailangan ka sagutin sa akin. Bakit sa mga anak at apo nyo ngayon, sa loob lang ng tahanan nyo, radiation ng gadgets at cellphone ang kaharap ilang oras araw-araw? Kapatid, titigan mo ko. Seriously? Shh, shh, shh. You are killing your own kids. Ang linaw-linaw ng nakasulat, gadgets and cell phones should only be given if the kid is already 12 year old above. Why? Meron na silang immune system to protect them. My goodness, anak at apo mo, 3 taong gulang pa lang naka-cellphone na. Nag-iisip ka ba? Ha? Nasa tamang pag-iisip ka bang magulang ka? You are killing them, damn it! 3 taong gulang naka-cellphone? For what? Ang tatamad nyo kasi mag-alaga! As bulong-bulong. Kaya huwag kang iiyak pag namatay ang anak mo na maaga. Wala kang karapatang umiyak. Oh, debate? Halika. Tingnan nyo, wala. Hindi marunong makipagkapwa-tao. Bakit? Walang kaibigan eh. Ang kalaro, virtual. Nga! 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 Tapos pag tinawag ng magulang sa kain, kakain na, wait! Putragi, sorry ha. Wait, pasasabugin ko ang nguso niyan. Magulang mo ko, sisigawan mo ko ng wait. At ikaw bilang magulang, payag ka. Asan ang wastong pag-iisip mo? Wait! Tanggap mo yung wait? Aba.